Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, maligayang Pasko po sa inyo lahat. Pakibati po natin ang isa't isa ng Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Ang nais ko po sanang pagnilayan natin ngayong gabi ay ang tema ng hospitality. Medyo hahanapin natin ito ng katumbas na salita sa Pilipino. Alam niyo po, minsan, kahit mga batikan na ang mga lektor at commentator natin sa simbahan, minsan nagkakamali pa rin ang iba ng bigkas sa ibang mga Tagalog na salita. Depende kasi sa diin o dun sa accent, magbabago talaga ang meaning ng ibang mga salita. Halimbawa, matapos itaas ng pari ang ostya at sabihin niya, "Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging." Sasagot ang bayan at ang isasagot ninyo ay, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat." Ano kasunod? Ayan. Madalas tayo magkamali sa salitang iyan. Ang madalas kong marinig, "Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo." Tama ba yon? Hindi. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Kaunting accent lang, iba na ang meaning. Magpatuloy, ibig sabihin, to proceed, to continue. Pero yung magpatuloy, accent on the last syllable, means to welcome, to say, please, come in. Tuloy po kayo. At ito ang topic natin, ang pagpapatuloy. Sa akin, ito yung mas malapit na word for hospitality, yung mapagpatuloy. Pagiging bukas na tumanggap sa nakikipanuluyan.
Isa ito sa mga ugaling pinahahalagahan sa tradisyong Hudyo at Kristiyano. Kaya mayroong kasabihan sa wikang Latin, hospes venit, Christus venit. Hospes, doon galing yung word hospitality. Ang hospes ay salitang Latin para sa panauhin. Dumadalaw ang isang panauhin, si Kristo ang dumarating. Sayang lang. At dahil siguro sa pagkadala ng marami sa mga magnanakaw o sa mga masasamang loob na nag-aakyat bahay, parang nawawala na unti-unti itong ugaling ito ng pagiging mapagpatuloy, welcoming, hospitable. Nasabi ko na sa inyo minsan na isa sa mga pinagtataka ko ay kung bakit sa wikang Tagalog, kapag kumakatok ang mga bisita sa pintuan, ang sinasabi sa Tagalog ay tao po. Kakatok at sasabihin, tao po. A human being is here. Pero sa amin, sa Pampanga, ang sinasabi pag kumatok, this po, na contraction ng Diyos po. Tagalog, tao po, pero sa Kapampangan, Diyos po. Anong ibig sabihin nun? Sa ngalan ng Diyos, hinihiling ko pong tanggapin ninyo ako. Karaniwan sa mga panitikan ng mga Griego ang tungkol sa Diyos na nagpapanggap na tao o dumadalaw sa anyo ng tao at nakikipanuluyan. At pagkatapos, gagantimpalaan niya ang sino mang magbukas ng pinto at magsabing, tuloy po kayo. Isang magandang halimbawa dito ay ang kwento nina Abraham at Sarah. Remember, baog ang mag-asawang ito, wala silang anak. Pero minsan isang araw ay nadaan doon ang tatlong dayuhan na hindi nila alam na mga sugo ng Diyos. Pinagbuksan nila ng pintuan, hindi lang pinatuloy at pinainom, pinaghanda pa ng masarap na hapunan. At pagkatapos nang mabusog na ang tatlong panauhin, ngumiti sila at sinabi kay Sarah, Sa buwang ding ito, sa susunod na taon, ay kalong-kalong mo na ang sariling anak mo. Yon ang gantimpala ng nagbukas ng pinto at nagpatuloy sa sugo ng Diyos. Malakas ang dating sa atin ng pagsasadula ng Pasko bilang panunuluyan. Ang saklap naman, di ba? Masaklap nga naman kung malaman mo na yun palang pinagsungitan mo, yun palang tinaboy mo, o yung pinagsarhan mo ng pinto ay walang iba kundi ang banal na pamilya, Maria, Jose, at ang dalang anak ng Diyos ng mahal na ina. Alam niyo po yung panunuluyan, ang pagsasadrama ng pakikipanuluyan ng Sagrada Pamilya ay madalas gawin sa mga eskwelahan pag nagpapasko na. Tandang-tanda ko pa, nung seminarista pa ako, doon sa isang preschool kung saan ako nag-apostolate, may kasama akong mga seminarista, pinrepare yung mga preschoolers para sa panunuluyan. And as usual, may kani-kaniyang papel na ginagampanan ang mga bata. Merong naka-assign sa house number 1. Merong may bahay sa house number 2. Merong may bahay sa house number 3. At mga pastol na siyang pagsisilangan ng ating mahal na ina. Alam naman natin ang script kasi napanood natin siya kanina. Yung may bahay doon sa tatlong first stations ay masungit. Hindi mapagpatuloy, nagtataboy. Walang lugar dito. Umalis na kayo dyan. Nung nagsimula na yung drama, yung una, ginawa niya yung papel niya. Nagsungit siya. Ang sabi niya, walang lugar dito, masikip dito, umalis na kayo. Pero pagkatapos, nung lumipat na sila sa house number 2, yung batang naka-assign doon sa bahay na yon, hindi niya maatim na itaboy si Mama Mary at Saint Joseph. Ewan kung nakalimutan ba niya yung dialogue niya. Abay, imbis na sabihin niyang walang lugar dito, umalis na kayo. Binuksan niya yung pinto at sinabi niyang, tuloy po kayo, tuloy po kayo. Ay, si Mama Mary at Saint Joseph hindi alam ang gagawin. Tumuloy. Kaya si Jesus hindi isinilang sa sabsaban ng mga pastol, kundi sa house number 2.
Ay, nako, yung seminarista, kinonfront niya yung bata. Ang sabi niya, di ba pinractice naman kita? Ba't mo sinabing tuloy po kayo? Ba't ka nagbukas ng pinto? Dapat itaboy mo sila. Yung bata, nag-iiyak siya. Ayoko nga. Ang sungit-sungit ng papel ko. Sabi niya. Aba, talaga pala siyang kusang nagdesisyon. Napalitan niya yung dialogue niya dahil hindi niya maatim na itaboy ang Sagrada Pamilya. Kahit saan talaga pwedeng gumawa ng Bethlehem. Basta handa ang tao na magbukas at magpatuloy. Hindi ba sinabi sa Mateo 25 na sa huling paghuhukom, baka magulat tayo pag sinabi ng Diyos, ang pinakaaba na minsan ay iyong tinanggap at pinatuloy ay walang iba kundi ako. Sayang naman kung dahil sa pagkakadala sa mga nananamantala ay mawalan na tayo ng tiwala sa lahat ng tao. Nangyayari kasi, minsan nagmamagandang loob ka lang, ikaw pang mabibiktima. Halimbawa, minsan lumabas yung balita, may isang tao na mahilig tumulong sa kalsada sa mga walang masakyan. Kaya pinasasakay yung hitchhikers. Minsan nakakita siya na naghi-hitchhiking. Pinasakay niya sa sasakyan. Ninakawan ba naman siya? Hindi lang siya ninakawan, pinagsasaksak pa siya. Pag nakarinig ka ng ganyang balita, sigurado ako, ikakalat mo yon at sasabihin mong, huwag ka nang magpapasakay ng kahit na sino. Pareho din yon sa huwag ka nang magpapatuloy na kahit na sino. Tama ba yon? Mabiktima ka lang ng isa, ang isip mo lahat ng tao ay masasama. Kung minsan, paggabing sarado na ang simbahan at nagrorosaryo ako dyan sa paligid, nakikita po ninyo ako kung minsan, pagkatapos kong maghapunan, ang tawag ko sa aking rosary ay A Walk with Mama Mary. Ikot ako ng ikot dyan. Minsan, nagdurugo ang puso ko pag nakakakita ako ng mga taong galing sa trabaho, dumadaan sa simbahan, at nagdarasal sa labas kasi sarado na ang simbahan.
Andun sila sa labas, nakahawak sa grills, nakahawak sa bakod, nagdarasal. Kaya wish ko lang, siguro, dapat, kahit gabi na, pwede pang pumasok ang tao sa simbahan. May guard naman eh. Pero minsan kasi iniisip natin, baka nakawan yung simbahan. Kapag ganyan na tayo, baka makondisyon na tayo na hindi magpatuloy. Si Pope Francis ang bumago sa kaisipan natin tungkol sa kung sino ba ang dapat i-welcome sa simbahan. Ang sabi niya sa salitang Kastila, todos, todos, todos. Ibig sabihin, lahat. Lahat. At palagay ko, kinuha niya ang inspirasyon sa John chapter 14, kung saan nasabi minsan ni Jesus, sa bahay ng aking ama, maraming silid. Ibig sabihin, ang bahay ng Diyos ay may lugar para sa lahat. Laging bukas para sa sinumang ibig manalangin. Ito ang magandang paglalarawan para sa atin ng Bethlehem. Kahit masaklap na ang Bethlehem ngayon ay pinaiikutan ng gobyerno ng Israel ng matataas na pader dahil sa takot nila sa mga Palestinians na nakatira doon. Palagay ko, hanggat may bakod sa paligid ng Bethlehem, hindi darating ang kapayapaan sa daigdig. Kanina ho, nagmisa ako sa jail. Nakwento ko sa kanila ang isang kakilala namin, mga pari ng Diocese of Kalookan, nung kami nag-retreat at nag-pilgrimage sa Holy Land. Ang tour guide po namin ay isang Katolikong Palestinian. Akala kasi nung iba, basta Palestinian, Muslim. Hindi ho, marami sa kanila mga Kristiyano. Nag-text siya sa akin ng Merry Christmas. Ang sabi ko lang, kamusta ka na? Ang sabi niya, masama ho, walang trabaho. Magugutom kami rito kapag hindi huminto ang giyera. Kasi ang trabaho niya, tour guide eh. At trabaho ng pamilya nila, nagbebenta ng mga souvenir. Ang sabi niya, ang lumikas na taga Bethlehem, mahigit na daw 50,000 people. Ayaw na nilang tumira. Tayo, niro-romanticize pa nga natin ang Bethlehem.
Sa kanila, ang Bethlehem, walang pag-asa. Sitwasyon ng kadiliman, naghihintay pa rin ng pagdating ng Panginoon. Hindi ho tayo magkakaroon ng kapayapaan sa mundo hangga't hindi natin natututunan na wasakin ang mga pader ng hidwaan at alitan sa isa't isa batay sa kulay o sa relihiyon o sa lahi o sa kasarian o sa estado ng pamumuhay. Mga kapatid, ang Pasko ay isang paanyaya sa tao na magbukas ng puso at isip. Hindi lang mga tahanan, magbukas ng ating mga kaluluwa para patuloyin ng Diyos sa pamamagitan din ng ating pagpapatuloy sa isa't isa dahil tayong lahat ay magkakapatid. Maligayang Pasko po sa inyo lahat.